Nasa 1,000 pamilya ang nasunugan sa Bacoor, Cavite. Nahirapan sa pag-apula ang mga bombero dahil sa dami ng mga nakaharang na residente sa daan. Nasa frontline ng balitang yan si Gary De Leon.
Malayo pa lang, kita na ang makapal na usok sa sunog na sumiklab sa Barangay Kanluran, Longos sa Bacoor, Cavite. Pasado alas 11 ng umaga nang magsimula ang sunog, napatakbo raw ang maraming residente na nabigla sa bilis ng pagkalat ng apoy.
Nagulat na ako, nagsisigawan yung tao, may sunog yun. Taranta na yung mga tao, yung bilis na apoy.
Tapos laki na apoy.
Oo, yung halos kawawa yung iba, wala talaga na salba.
Nahirapan daw ang mga bumbero sa dami ng mga nakaharang na residenteng nagkukumahog umalis.
Hindi makapaglatag ng hose, makipot yung lugar. So nagkaroon ng difficulty on our part sa pag-layout ng mga hose. But we did our best.
Dagdag pahirap din ang mabilis na pagkalat ng apoy sa mga magkakatabing bahay. May mga nakatayo rin sa ibabaw ng dagat na hindi kaagad naabot ng mga bumbero.
Mga bahay dito are made of light combustible materials, kaya ang bilis kumalat. Considering yung direction ng hangin, nagkaroon difficulty rin sa mga firefighters kasi salubong kami sa hangin, kaya nahirapan din ang tropa.
Dahil sa tindi ng apoy, nag-zero visibility na ang lugar na to ng Longos dito sa Cavite. Kaya naman bigla na lamang isinarado itong kalsada para bigyan ng daan yung mga taong lumilikas at mga bomberong handang sumaklolo sa mga nasunugan. Nagdulot naman ng matinding traffic sa Coastal Road ang pagsasara ng kalsada. Pasado alas 2 na ng hapon nang ideklara ang fire out. Nasa 1,000 pamilya ang tinatayang nasunugan. Wala namang napaulat na nasaktan. Iniimbestigahan pa kung ano ang pinagmulan ng apoy. Mananatili naman sa mga evacuation area sa Bacoor ang mga nasunugan. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.